Hello, magandang araw sa inyo mga lalabs. Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung uh, napanood ko sa isang tutorial. At ito po ay in-apply ko po sa akin. Sabi ko nga po sa inyo, iba-iba ang tutorial or iba-iba ang uh, mga nakikita po dito base po sa ating mga iba't ibang experience. Ayan. Uh, depende po yan sa inyo kung gusto nyong i-apply sa sarili nyo or hindi. Pero ako po kasi nanonood din po ako ng ibang mga tutorial kung may matututunan ba ako o wala, at ito po ay ina-apply ko sa aking sarili. Tulad po ng isang tutorial na napanood ko na uh, ang sabi po niya, yung mga gumagamit ng mga trending audio sa mga na-invite na po sa Ads on Reel ay wala daw pong kita o walang earnings na papasok po dyan. Kahit umabot daw yan ng million-million views ay hindi daw po kikita yan dahil daw po gumamit yan ng trending audio at hindi daw po yan na-monetize dahil sa copyright match music. Ayan. Sinubukan ko din po yan kahit hindi po ako na-invite sa Ads on Reel, in-apply ko po yan sa aking sarili. Sa mga na-invite po sa Ads on Reel, pwede nyo tingnan nyo sa inyo kung may pumasok ba na earnings sa paggamit nyo ng mga trending audio. Dahil ako din po ay mahilig din gumamit ng mga trending audio tulad po sa nabasa ko sa Facebook din na Uh, sa Creator, Creator Studio na may nakalagay doon na use trending audio. Kaya po ito po ay sinusubukan kong gamitin at kung meron po akong makikitang muted ay binubura ko na rin po ito dahil pagka muted, ibig sabihin po nun ay copyright match. Ayan. O kaya naman po, uh, depende po yan kung gusto nyong i-replace audio or palitan po ito ng music. Ayan, depende din po yan sa pagpapalit. Kasi po may mga music tayo na uh, na i-apply natin na naka-copyright match. Panoorin nyo po yung aking video dito at yung video po ng isang creator. Ayan.
Music or sa pagpindot ng use audio dyan sa baba. Ang lakas makahatak ng views, no? Umaabot talaga sa million views. Pero pag check mo sa monetization, zero ang earnings. Bakit kaya? Na ito na gumamit ng use audio. At ang nilagay niya sa kanyang caption, ito ang sekreto kaya nag-viral yung magic video ko. Nilagay din niya sa baba ang caption na makisabay sa viral audio. At totoo nga naman, base sa nakuha niyang reactions at comments. I-click natin itong audio sa baba. I-click natin itong use audio sa baba kung gusto niyong gamitin ang audio na ginamit niya. So, okay. Sige, try natin. Ito naman ang napili kong video. Pindutin natin itong next sa baba. Tapos lagyan na natin ng title.
Sila ng audio na ito, umabot talaga sa milyon ang kanilang views. So, ako natin kung na-post ko nga ba yung video ko. So, ito na nga siya. Makikita nyo dun sa baba yung audio na ginamit ko, Funbeat one two three four. Kapag sarili mo ang audio na ginamit mo, original password sa Facebook. Pindutin mo yung arrow na red sa taas at make sure na nakacheck ang desktop site. Pindutin natin ang ating Facebook name sa gilid. Ang steps na ito ay pwede mong gawin kahit naka-profile ka or naka-page ka. So ito na yung pinost natin kanina na video. Ang video na ginamitan natin ng use audio na trending. Nakikita nyo ba yung nakalagay dun sa taas ng aking video? Ang nakalagay dyan, hindi ma-monetize ang iyong video dahil sa music right match. Ibig sabihin, kahit mag-trending pa ang video ko na ito, kahit umabot pa ng million views, hindi siya magkakaroon ng earnings dahil nga tinamaan daw ng copyright match. Dapat proof ito at makikita nyo, zero ang earnings niyan.
At eto nga po pala yung sa akin. Ayan, tignan nyo po dyan, nung binuksan ko po ang aking profile dyan sa sinasabi niyang uh, web dot facebook dot com. Dyan daw po makikita yung mga nakatago na hindi po natin nakikita na uh, paggamit ng uh, trending audio na naka-copyright match daw po. Ayan, subukan ko pong tingnan nyo sa akin kung meron din po ako makikita nung tulad nung sa kanya, dahil yun daw po ay para sa mga na-invite na at yun lang daw po ang nakakakita noon. Ako po kasi automatic nakikita ko po yung sa akin. Uh, once na nagbukas po ako ng aking reels, nakikita ko na doon kung may muted or wala. Ayan, panoorin nyo po yung uh, video ko dyan. Hmm. Ayan, punta po tayo sa web dot facebook dot com at may tatlong bilog sa taas. I-click po natin yon at sa baba may desktop. Siguraduhin po na ito ay naka-check. Ayan, i-check po natin ang profile natin kung tayo po ay may makikitang uh, hindi daw mamomonetize dahil sa paggamit po natin ng mga trending audio at hindi daw po papasok ang earnings dahil uh, ito po ay copyright match daw. Ayan. Dahil dito, mahilig din po akong gumamit ng mga trending audio at ginagamit ko din po ito talaga. Kung mapapansin nyo sa mga reels ko, merong mga trending audio din po akong ginagamit. Try po nating tingnan ng tingnan nyo sa akin. Tulad po dito, ayan, ginamitan ko po yan ng trending audio. At umabot po yan ng two point five million. At may nagsabi din po sa akin na hindi daw po yan mamomonetize. Pero hindi ko po siya binubura hanggat hindi po si Facebook ang nagsasabi sa akin na burahin ko yan. At ayan po, mahilig po akong gumamit ng mga trending audio. Kung mapansin nyo po sa mga reels ko, may mga trending audio akong ginagamit.
Dahil mahilig din naman po akong gumamit ng mga trending audio. Tulad din po dyan, mga trending audio po ang mga ginagamit ko dyan. Kaya chinek ko na din po yun sa akin para mabisita ko kung uh, tama po ba at mai apply ko sa sarili ko kung makakakita din ako ng mga gano'n na hindi daw mamomonetize ang gumagamit ng mga trending audio at wala daw papasok na earnings. Ayan, dahil sa akin wala naman po akong nakikita dito sa aking main profile. O ayan, punta po tayo sa Reels ko. Ayan, yung ginamitan ko ng trending audio. Ayan, tingnan po natin yung sa akin. Ako po ay hindi pa na-invite sa Ads on Reel, pero yung mga gumagamit daw ng trending audio ay wala daw pong earnings at hindi daw po mamomonetize dahil sa copyright match. At wala daw po itong magiging kita at zero zero. Nakita nyo naman po yun sa akin. Inabot po ng two point five million yan, pero nakita nyo naman po may earnings na pumasok. Earnings kahit hindi po ako na-ads, na-invite sa Ads on Reels. At dito po, ayan, mahilig akong gumamit talaga ng mga trending audio. Wala naman po akong nakita sa akin na hindi monetize. Yan po ay mga copyright match na dinilit ko na rin po at nire-replace audio ko yung iba kung sakali na may mataas ang views. Yan, diba napanood nyo po ang pagkakaiba namin? Siya po ay medyo uh, malaki-laki ng content creator at ako po ay nagsisimula pa lang, pero uh, tinatry ko po sa akin lahat po ng mga nakikita ko. Ayan, sana po ay inyong naunawaan at paki-comment naman din po kung napanood nyo ang aking video, kung uh, may nakita din ba kayo sa inyo or wala, o kung ano po yung pagkakaiba. Sa akin po kasi iba, iba din yung sa kanya. Ayan, thank you for watching. Sana po ako ay nakatulong.